Okay.
Pinatawag ka ng hari ng ano?
Ang
Ah, sa mga kandiwata. Gipatawag ka? Ano naman yung rason? Ano sa may kanang dahilan?
Ano daw sila na? Di na daw mo mabalak.
Ha?
Di na daw mo mabalak kakabit.
Dili na ma.
Wala ka.
Wag na kami mag-alala kay.
Bert.
Di na kami mag-alala kay Bert. Bakit daw?
Kay si Bert kay mo surrender naman daw.
Ano?
Si Bert kay mo surrender naman daw.
So, yun po no, magandang gabi, ng umaga, magandang tanghali, magandang hapon kung anong oras niyo man ito mapapanood no. So, yun po no, ano naman na, papunta pa kami no. So, yung gabi, sama sana kami ni Kukoy po no, pero bigla siyang nawala po no. So, hindi namin alam kung saan siya pumunta, kung saan siya galing, pero ngayon, nakabalik na siya at may sasabihin siya sa amin po no na mahalagang impormasyon po no. Parte po no kay Bert. So, malalaman natin ngayon kung ano yun. So, dito na si Kukoy. Yan. Koy. Hagi-kagikan Koy? Nung nawa makaganiha.
Ako dito kay na eh.
Saan ka pumunta kanina? Amo kagikan.
Dito ko dito sa balon.
Hmm?
Dito ko sa balon kay ipatawag ko sa hari.
Pinatawag ka ng hari ng ano?
Ang nagwat.
Ah, sa mga kandiwata. Gipatawag ka? Ano naman yung rason? Ano sa may kanang dahilan?
Ano daw sila na? Di na daw mo mabalak.
Ha?
Di na daw mo mabalak kakabit.
Dili na ma.
Wala ka.
Wag na kami mag-alala kay.
Bert.
Di na kami mag-alala kay Bert. Bakit daw?
Kay si Bert kay mo surrender naman daw.
Ano?
Si Bert kay mo surrender naman daw.
Ay, hindi kami maniniwala dyan kasi si Bert, grabe ka tayo yun.
Kay na ito nga ko. Ikaw na dito ah.
Oh, sige, sige. Sorry, sorry. Maniniwala lang kami, Koy, pag mangyari na yan, Koy. Pero sa ngayon, hindi pa kami maniniwala. Pero
Ano
sino ngayon nagsabi?
Ang katong hari.
Hari ng mga ano? Diwata. Ay. Sige, sige.
Ay, ko wala ka kay Bert kay mo Daw siya. No, ang kabalakan daw niya si Felix.
La. Gawa.
Ano naman?
Si Felix, ay ito nga. Hawak niya pala si Gus dyan. Doon kami magano.
Kay kung
Kuan jud dapat ato ano.
Ano oy? Ano? Ano sabi mo?
Kay kung ninyo man tong kuan daw si kuan si Felix kay maapektuhan man daw si Kuya John.
Amo lang talaga kay iyang kuan gud. Pero sure na jud siya nakoy na magbagong buhay na si ano, Bert. Si Bert.
Oo, ano na siya.
Yun yung ano niya. Sinabi niya sa ano, na sa'yo.
Kuan.
May kaibigan pala kayo ng hari koy?
Hmm?
Magkaibigan pala kayo?
Oh!
Lamot daw sa
Di ba kuan lang ko sa una, di ba ako ko sa una, di ba kauban lang diwata og ng mga
Sa bagay ka ng mga nakakaibang nilalang, may mga connection yan sila. Pero hindi ko in-expect ko na ano koy. Kasama ka pala sa ano, mga kaibigan ng hari ng ano, mga diwata.
Sa Oo, na mas pero mas nalain lang ko kay kuan. Nangita di ako no. Ako
Maupol lagi.
Madto ko dito na ko'y kuan, na ko'y mga kanang kinahanglan.
Kaya pala nawala ka kanina. Muti mong gikuan. Kaya gipatawag ka sa mahal na hari.
Gibagting ako nga langgam na to.
Bagti.
Mo na ikuan timailhan. Pag mubagting gipatawag ka sa ano. Pinatawag ka ng mahal na hari, hari ng mga diwata. Oh, so yan po no. So, yan po no.
Timing niya mga
Sabi ni Kukoy, kaya siya nawala kanina kasi pumunta siya sa balon. Kasi daw pinatawag daw po siya no sa ng mahal na hari po no. Hari ng mga diwata dun sa balon. So, yung sabi po no na si Bert daw po no, huwag na daw kami mag-alala kay Bert kasi si Bert susuko na po daw. Yan, susuko. So, maraming
Magandang balita kasi
maraming magko-comment nito na malabo mangyari.
Konti yung mga
Pero malalaman natin yan no. At pagdating ng araw po no, kung talagang totoo yung sinasabi ng mahal na hari.
na naman.
Pero ako, 50-50 ako. Pero ngayon, may ano na ako na 80% po no, totoo yung sinabi ng hari ng mga diwata at 20% po na hindi.
May ano
So mas malaki yung chance po no na magkatotoo yung sinabi ng hari ng diwata po no, kasi yun nga, may mga alam niya na hindi natin alam. At yun, mamili lang tayo dun. At yung sabi ni no ni ni Kukoy po, no?
Natatakot pa pala kay Kokoy.
At sinabi sa kanya ng hari ng mga diwata na huwag na daw kami mag-alala kay Bert kasi yun nga, susuko na siya at mag-ano kami kay Felix kasi yun nga, about kay Ghost dyan.
Mamaya yan o, magkakaroon ng sarili mong libingan, Felix. Sa mga kaibigan. Ito pala siguro mga kaibigan, ano to, inaaral po nila ng huntingero ng
So si Felix pala yung ano natin ngayon, target natin ngayon.
tawag aas.
So dapat siyang puksain.
Ano po?
So ang kami, no, Team Mutya, may nilaan kaming plano para kay Bert.
Lupa. Sa inaaral nila
Pero sa ginawa ng ano, mahal na hari o sa sinabi niya, ganun pa rin yung plano namin. So abangan nyo, no, yung ano namin, pasabog namin na gagawin kasi may pinaplano kami. At nakakatulong to sa mga kasama nating hunter at sa iba na bihag nila. So malalaman niyo yan pag natuloy yung plano namin. So sana abangan ninyo at supportan niyo pa rin kami po, no, sa kabila ng mga nangyari po, no, mga nangbabash sa amin. So yan po, no, normal naman yung may mang bash po, no, kasi nandito tayo sa mundo ng social media. So dapat lang natin ano, no, tanggapin yung mga ganyan. At kasi parte pa rin sila, no, ng mga viewers natin. Kung walang mga basher po, no, hindi madadagdagan yung mga viewers natin, no. May mga basher at meron din naman mga good comments po, no, at may mga supporters. So patuloy lang tayo. Diba, Koy? So yun, no, patuloy lang tayo, no. Flex sa daw kanang kuan. Trada, Koy. Trada, Koy.
Malagi.
Ah, grabe masil si Kukoy bay. Masilan man kay si Kukoy bay. Mabayot mong guro ko ani sa imo, Koy.
Ha?
Macho man kay ka.
Bayad. Ikaw ang atong classmate na ko na magkuha mo na.
Uhahay!
Ay, ano,
Ah, bayot, bayot. Na di may kuan na kuan, Koy.
bayad. Hindi ba bayad kita eh.
Bata pod. Bata pa pod.
Oh, bata pa pero bayad.
Wag mong anuhin yung mga bakla ha, kasi bad yan.
Ha?
Dapat ano lang tayo.
Ano, palakpakan natin lahat.
Bakla man or kung ano. Ano mang gender.
Ano man ang
Dapat nating respetuin, ha?
Mao ba nang giingon ni kuan tong tulo sa amo ng LGBTQ do?
Shout out po sa inyo lahat.
Muna kuan dapat i-ano yan, respeto yan.
Mas ano yan sila, mas magaling yan mag ano, masisipag yung mga yan.
Huwag nating i-ano kasi kung ikukumpara, mas marami silang talent, mas marami silang magagawa.
Masipag.
Ano naman?
Pero dapat pantay-pantay pa rin tayo, no? Di ba, Koy? Tama ba ko, Koy? Ha? Ay, ano, hinumdumi.
Kumusta man imong pagkuan ko, pag-eskwela ko?
Kaya man?
Okay ra imong pag-eskwela.
Nihilak man lagi ka.
Na.
Huwag kang umiyak, Koy.
Mga kaibigan, siya.
Wala kang baon?
May binibigay naman kami sa iyo, no? 20 pesos kada ano mo, 20 pesos. Kulang pa ba yung 20 pesos?
Balik pa ako kuan.
Unsa man?
Lansones.
Ah, lansones, bantog ra pud ay mag ano jud na ay mong kuan koy ba?
Bantog lang koy.
Yung tiyan mo ba?
Oo.
Maghapdi yung tiyan mo. Maghapdi.
Ano man na yun ay?
Yung maghapdi yung ano mo dito, dun sa ano mo, sa special parts mo.
Hindi yung ano, tiyan.
Sa yung tiyan mo masakit, medyo masakit.
Huwag ka masyadong kakain ng
Wala pa ngayon kasi bata ka pa.
Dapat mag
Mura lang kasi kayo ng ano, lansones dito sa atin. Kasi maraming ano dito, supplier ng mga lansones.
Kain yan, basta mag-inom ng tubig.
Wag lang ano, wag lang sobraan kasi lahat ng sobra ay nakakasama sa ating kapaligiran. Ay, hindi pala, sa ating ano, sa ating kalawasan.
No, Kapaligiran, kalawasan.
Koy? Hmm? No. Daghan ba ka classmate ko eh?
Ha?
Daghan ba ka classmate?
Dagan eh. Sa kabo.
Daghan yun eh. Napo may mga babae dito, mga kanang classmate ko eh.
Na.
Napo ginaibgan ko eh.
Atay na.
Meron kang na ano doon? Meron kang natitipuhan doon?
Gusto man.
Ah, paano si Kukoy ba? Grabe si Kukoy ba? Yung una ba? Kanang maibog ba? Maibog, maibog ba?
Maibog ka, koy.
Meron ka bang nagugustuhan doon? Kanang maibog ba?
Gusto.
Kanang gwapa ba?
Gusto nga. Bae.
Oh, ay, kilig. Ay, grabe Kukoy. Wala di koy. Binuag wala gwapa dito koy.
Wala.
Dakan bing nag-aalos karon no.
Pares ra.
Pag makhaman ka na koy no, kasi inyong na ka no. Ano yun day?
Kamot si Koy.
Kamot jud koy.
Magsalig lang talaga tayo, Koy.
Okay ra na maguyab koy. Basta gwapa lang. Uy.
Okay lang na, Koy. Nanak, Koy.
Wala.
Man, okay ra na ay. Okay ra na yan koy. Kahit kaya sabihin mo na, meron ka nagugustuhan koy.
Hmm?
Meron ka nagugustuhan na kay. Eh, tika tika tika.
Pupugusin talaga.
Eh. Eh.
Kasi ikaw na ah.
Ah. Sabi ko koy ba. Ah. Ah, koy dia seryoso si Kokoy ba? Alala.
Parang naaasong si Kokoy daw.
Wag, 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 wag.
Naasong bigla.
Wag kasi may crush ka pa doon.
Ang tanong na sa mga nito kay parehas og nang tong kauban ako na sa ko.
Ah, grabe po koy. Binuang po nang walay gwapa koy. Binuang din koy. Kara man na imo koy. Biro ka man na imo ba?
Ano?
Kani ano lang, nag-ano ka lang. Nagsisinungaling ka lang para di namin malaman na may crush ka doon sa classmate mo. Eh, talaga bang ano, wala kang ano koy.
Wala kang classmate ko eh. Wala kang classmate na ano, crush mo.
Ha?
Ah, hindi ka pa nag-ano ha, kasi nahihiya ka pa ba? Huwag kang mahiya ko eh. Ay, koy, busog ka koy.
Sugi kay bago ko na magkaon.
Kaya na, kay pag human magkaon, kinawa ka. Din pala, pumunta ka na sa balon. So, yun talaga koy.
Ano na daw siya ba?
Yun lang yung sinabi ng ano.
Oh.
Hari, ha? Yun lang. So, susuko na si Bert.
Pero katong kang kuan no daw kang Felix nang gidaw daw kuan kumbiyansa kay ug inyo daw tong ilabtan si Felix ug maayo kay loy po daw kay kami si
Traidor, traidor kasi ng Felix eh.
Gas dyan.
Kuya Jan.
Pero sige lang. Kay natay ko na na.
Pero mapangitan daw niya paraan kung magunahuna magtarong.
Gaya ng kabulo na siya kung sa mga plano. Alam na ni Hari siguro kung ano yung binabalak namin.
Siguro.
Ang hindi lang namin alam yung pagsuko ni Bert.
Kasi sinabi niya na
Pero pag nagkatotoo yun, talagang ano tayo.
talaga, talagang talaga.
Mag-aalay ako ng ano.
Magdasal na talaga to si, ano, si Felix, magdasal talaga.
Mag-aalay tayo ng ano sa ano, balon.
Oo, sa hari naman.
Pag nagkatotoo. Mag-aalay tayo ng ano.
Baka magalit sa ating hari, no?
Hindi magagalit sa atin.
Maintindihan naman niya tayo.
Alam niya yung mga
Alam din niya ang mga tao, ganyan talaga.
business tayo na natin, business. Business ba?
Kasi may ibang tao talaga na hindi magtuo yung mga ganun.
So, yun po no. Anong tawag dito? So, yun po no, pag nagkatotoo yung sinabi ng hari po no. So, pupuntahan natin yung ano, yung balon, tsaka mag-aalay tayo ng mga tamis para matuwa naman siya no. So, kasi nung nakaraan pa kami nakabalik doon. So, babalik na naman kami.
So, yun po mga kaibigan, no?
Alam ng mahal na hari po yan no, na busy din kami sa mga ginagawa namin, kaya medyo hindi na kami nakabalik sa balon.
Kasi sobrang salamat kasi ano, yung si Bert ano, siguro magaling po.
So, pag nangyari yon, mag-aalay tayo.
Tapos talaga to at saka si, ano, si Gus Jan, makukuha na namin, mag-ano talaga kami sa
Kasi alam ko may mga ginawa din siya na para matulungan din tayo no. So, hindi lang natin alam at hindi rin natin nakikita yung mga ginawa po no, ng hari ng mga diwata dun sa balon.
balon ano dahil sa mahal na hari, kasi palagi tumutulong din po siya sa kakaiba.
So, sana po no, magkatotoo yun at si Bert sumurrender na talaga para yung focus na lang natin sa ngayon.
Abangan niyo po yan. At saka ano, basta Felix, alam ko, alam namin na nakikita mo mga videos namin nahina ka talaga.
Mabawi si Gus dyan, mapuksa si Felix at iba pa mga trader na vlogger po no, kasi nagsiliparan na yung mga oh my goodness na mga vlogger po no, mga goodness na mga vlogger.
Ano kay Kokoy, ha? So, ayun, mahalaga maka-ano naman ni ano, ni Kokoy, sana hindi ka na tumakbo.
Bawal na talaga tayo magmura po no, pero ang sarap pa talaga magmura.
Napaka tumakbo pala. Huwag ka talaga. Yan, huwag kang mag-ano.
Pero sa mutya namin, bawal kami magmura para di mawala ng bisa yung mutya namin.
At saka sobrang thank you pala sa viewers na yung may viewers kami namin mga bata doon, no? So, palagi talaga mag-ano, at saka manghingi kami ng pasensya na paminsan-minsan po
So, oh my goodness lang talaga ng mga vlogger na yan. Mukhang pera. Si Bert, pag talagang sumuko, yan, na-realize niya na Mali talaga yung ginagawa niya.
maka ano po kami ng mga salita na Anong tawag nun? Yung magmura, no? So,
So, abangan niya yan. Abangan natin yan.
Pasensya po sa sobrang galit namin.
Yung pagsuko ni Bert.
Ayan, humingi po kami ng pasensya po sa inyo.
At sana magkatotoo. So, pag nagkatotoo, yun nga, punta tayo dun sa balon.
At saka po, lagi kayong mag-ingat. Sobrang salamat sa mga suporta niyo.
Alay tayo. So, sa lahat-lahat, maraming maraming salamat. God bless you lahat. More power at mag-ingat kayo palagi dyan.
At saka lagi kayong mag-ingat. At saka po, laging tandaan ang lahat ng problema may solusyon.
At hanggang dito na lang. At bukas, rescue mission ulit tayo kay Gus Jan.
Huwag lang natin masyadong isipin at i-ano
At hindi kami uuwi nang hindi dala-dala si Gus Jan.
i-ampo. So, iampo sa Ginoo, no? Sa taas, taas, mapigil
Mag-ingat kayo palagi dyan. At Kukoy, flex mo na yan. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Koy.
Yan.